Napaamin ang sikat na komedyante sa lahat kung ano ang kanyang nararanasang karamdaman ngayon na talaga namang ikinabahala ng kanyang mga tagahanga. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Ang ating kalusugan ang napakaimportante sa lahat dahil nga ay may mga bagay na kailangan nating gawin at kung hindi malusog ang ating pangangatawan ay talagang mapurnada ang lahat ng mga plano mo. Ito kasi ngayon ang naging usap-usapan sa social media na pag-amin ng phenomenal box office star Vice Ganda na hindi masyadong okay ang lagay ng kanyang kalusugan ngayon. Ito rin daw ang isa sa dahilan kung bakit hindi pa siya makapag-decide ng bonggang-bongga kung tatanggapin na ba niya ang hamon na magkaroon ng sariling baby. Ibinalita ng T V host comedian sa Madlang People na totoong may problema na naman siya sa kanyang health at naapektuhan na kung minsan ang kanyang trabaho. Sa vlog ng kaibigan at dati niyang talent manager na si Ogie Diaz, diretsahang sinabi ng komedyante na bumalik na naman ang sakit niya sa bato na nauna niyang napansin na habang nagtitaping. Nagpaalam daw siya noon sa production na pupunta lang ng comfort room at habang umiihi nga ay nakaramdam na raw siya ng matinding sakit. Pag-ihi ko, biglang nahinto. Tapos ang sakit, naiyak na ako. Tapos biglang naihi na naman siya, parang may nakabara, ani pa ni Vice. Nang magpatingin na siya sa doktor, doon na niya nalaman na may nabubuo na namang crystals sa kanyang katawan na siyang rason kung bakit nahihirapan na naman siya na kung minsan ay may kasama pang dugo. Nagtataka nga ako kasi maingat na ako ngayon sa mga kinakain ko. Malakas na rin akong uminom ng tubig. Pero sabi ng doktor ko, may mga tao raw talagang ganon, mga stone former. Kaya kailangang magpa-check up ng madalas, pahayag ni Vice. Talagang natakot daw siya nang malaman ang kondisyon ngayon ng kanyang kalusugan dahil ayaw na niyang maranasan uli ang magkasakit sa bato.
Sa ngayon ay patuloy pa rin siyang naggagamot. So physically, I'm not okay na naman. Tapos yung takot na ako, ayoko nang magkaroon ng sakit ulit sa bato kasi sobrang sakit nun. Excruciating yung pain, pahayag pa ni Vice. Tinatapangan ko pero may mga times na di ko na kaya. Kahit sa showtime sinasabi ko, di ko na kaya, patulong sa mga co-host, dagdag pa niyang paliwanag. Isa rin daw yan sa mga dahilan kung bakit hindi pa niya naiisip na magkaroon ng sariling baby, kahit na kinukulit na siya ni Ogie pati na ng kanyang nanay. Paano ko siya haharapin ngayon? I need to be okay. I need to make myself okay before I become a parent. Paano ka magiging parent kung sobrang busy ko? Si Ayon nga di ko na nakakausap, aniya pa. Kung matatandaan, sinabi na noon ni Vice na gusto na rin ng kanyang inang na si Nanay Rosario na magkaroon sa kanya ng apo. Sa isang vlog ni Vice, tinanong siya ng ina kung sino ang magmamana ng kanyang mga ari-arian. Kanino mapupunta ito? Kami na may patanda na, maliban doon sa dalawang pamangkin mo, pero iba talaga anak yung may sarili ka. Kaya nga nung si Joel Cruz, nung nabalitaan ko, sabi ko, ay nako, sana si Totoy ganito rin. Ang cute ng mga anak, sabi pa ni Nanay Rosario. Marami na ngayon ang nagkakasakit sa bato dahil na rin sa mga kinakain ng tao. Hindi alam ng iba kung paano maiiwasan ang mga ganitong klaseng sakit. At kadalasan na sakit ng mga Pinoy ito. Isa kada oras ang namamatay dahil dito ayon sa talaan ng National Kidney Transplant Institute. Paliwanag pa ng isang doktor na nephrology consultant, iyong chronic kidney disease, ito yung sakit sa bato na irreversible, na unti-unting pagkasira ng kidney over time. Unfortunately, in most cases, kung kailan severe na ang kidney disease, doon lang nagde-develop ng sintomas. Ilan sa mga sintomas ang lagnat, pangangatog, hirap sa pag-ihi at pahinga, at madalas na pagkahilo. Maaari itong makuha kung sobra-sobra ang pagkain ng matataba at maaalat na ulam. Mataas talaga ang salt content ng ating mga kinakain. Ang epekto nito sa kidney, pag tayong mga Pilipino ay nakakakain ng asin, ay ito'y nagkakaroon ng retention ng tubig sa katawan. Mas mataas naman ang tsansa na magkaroon ng sakit sa bato ang mga taong may diabetes, may alta presyon, naninigarilyo at obese. Makabubuting bantayan ang kinakain at uminom ng wastong dami ng tubig para maiwasang magkaroon ng sakit sa bato.
Kailangan lang natin maging conscious. Ang iba nga nagre-recommend to read the food labels para makita nyo kung ano ang content nito. Siguro kay Vice Ganda ay hindi niya lang talaga napapansin ang mga food content ng kanyang kinakain dahil bakit bumalik yung sakit niya. Minsan kasi akala natin na okay na, yun pala ay hindi pa. Kaya para kay Vice Ganda ay suriin niyang mabuti ang kanyang pagkain dahil mahirap na kung hindi mo talaga ito maagapan agad. At sa kanyang pagkakaroon ng anak, mas magandang ideya iyan para may mag-aalaga sa kanya pagdating ng panahon.
Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.